So good morning, maayong buntag. Kumusta ang kabuntagon niyo sa adlaw nga Miyerkules kay bagyo man ta karon. So ang mga klase kay suspenso, naa akong duha ka estudyante karon. Ug akong ipasilip sa inyo. So dara si Bikay, si Bunso, unang panabang na sleep. Ah, dara si Kuya, kuy nagkukukuya, kuy kuya, kuy. Oh, nagwatching-watching siya iyahang cellphone. Kay walay klase. Oh, dara, gibayaan ra ni Bikay ang iyang higdaanan. Teng charing! Be, flex na to niya to ang gamay kaayo nga room. Mao ni among kwarto. So, gamay kaayo. Igo ra ako ang duha ka anak. Ang kabinet ni Kuya din. Dira ang amo ang sudlanan. O gi-flex na ko sa inyo. Unya na lang. <laughs> Unya na lang ko mag-flex sa ako ang cabinet kana mag-declutter nami. So nagsabot nami ni kuan, ni Buraw na mag-declutter siya mga sanina. So dara, nag-sleep pa. Tulog pa si boss amo manager. Yeah. Tulog pa among boss amo manager. <laughs> Wala pa mi pamahaw o yun sa naning orasa alas 7. Alas 7:20. Wala pa mi namahaw kay 2 by 2 and 1 by 1. Unsa ba isud-an na to ani karon ay. Good morning, maayong buntag aning adlaw nga Miyerkules, gibagyo ang Cebu. <laughs> Mag-check ta sa atong halin. Check ta sa halin. Oras na to karon kay alas 7. Oy, duha pa man ni ka papel. Ing ani kamingaw karon ang atong sitwasyon. Nakumprahan naman unta ni sa akong boss amo manager, pero mingaw man. Oh. So may nakalimtan lang ang akong amo boss manager. Nakalimot og kumprag Milo. So ang atong stante medyo okay na, malipayon na kay napuno naman. At least atong atubangan may nangumbabit na pod. Nya, dili na kaayo hawan tan-awon, lahi ra to gahapon, no. Although may mga kuan siya, gagmay nga bakante, pero okay na. So, ang di lang jud okay ang ako ang panudlanan. <laughs> Pagmata na ako, og diri na ako ni Puli kay natog na akong boss amo manager. Ay, duha pa man ka papel. Duha pa ka papel akong halin. Nya, unsa man ta ani, pero sige lang, padayon gihapon ta sa ato ang pagpangomersyo kay diri man ta nabuhi, no. So dakong abag man kaayo ni sa kita sa akong bana nga kuwang pa. As in kuwang pa jud ang iyang sweldo. So abag-abag lang tag ginagmay ani sa atong kuan gamay negosyo. Naka-ready na ang sinsiyo para ikumpara. Para ang sinsiyo, nakalinya na para inugkumpara.